Hello, good morning mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. How are you? Kumusta ga? Ayos pa ba? And ngayon ay palabing isang araw ng ating mga sisiw at medyo sikip na sila dito sa ating kulungan, kaya ililipat natin sila dito sa mas malaki at mas malawak na kulungan. So maglalagay kami dito ng partition dito sa ibaba para hindi naman sila masyadong aalog-alog, para sakto lang dito sa kulungan na to. And lalagyan natin to ng mga option na mai-adjust depende sa pangangailangan ng ating mga sisiw, sa space na kailangan ng ating mga sisiw. What I mean. <laughs> English yun ah. And sa taas ay may naglalagay ng epoxy. Kasi kita nyo naman, oh, butas-butas yung ating yero. Kasi pang-apat na recycle na yata itong yero na to. Ito yung mga sinaunang yero na matitibay. So lalagyan natin ng epoxy, tapal, para hindi pasukin ng ulan itong ating kulungan. At bumili na rin pala tayo ng isang sakong patuka sa ating mga sisiw. Ayan o, sako-sako na yan. Integra 2000. Hanggang sa mabenta to, ito na yung patuka natin sa kanila. Integra 2000. Maganda daw yan, ayon sa ating mga nakausap. Kapag hindi nagkaayos, eh, papalitan natin sa susunod na batch. Titingnan natin. Siyempre, nag-experiment tayo. Kanya-kanya eksperimento yan habang nag-aalaga. Kumukuha tayo ng mga kaalaman sa ibang tao. At the same time ay ini-experiment natin sa ating sariling pamamaraan kung alin yung mas maganda, kung alin yung mas mainam. Para sa susunod na mga batch ay mas maganda yung ating produksyon. Mas maganda yung kalabasan ng ating pag-aalaga. So, maya-maya lamang ay maililipat na natin ang ating mga sisiw sa mas malawak na kulungan. So, stay tuned. At ito na nga mga kabrod, oh. Siya yung pinakaunang sisiw na nakalipat dito sa bagong kulungan. Yan, maglilipat na kami habang binibilang namin kung ilan talaga yung natira sa ating 103 heads na mga sisiw. Ayos. Bagong tirahan na sila.
Malawak na kayang pahingahan. Yan mga ka-abroad. Ayun. Matututo rin yan. Sa ilalim ay merong nakasalong ano to, yero para sa mga ipot. Ayan, sa ilalim. Para madaling linisin. Puro prepared tayo talaga sa pag-aalaga ng mga sisiw na ito. So, hopefully, magbunga yung ating preparedness. Aray. Ayan. Ilan na?
11, 11.
Ano na? Naninibago pa sila sa kanilang bagong kulungan, no? Ayun. So, eto mga ka-abroad ay may option na mag-expand itong ating kulungan. So, kahit siguro mga 200 ay kaya nating mag-alaga dito. Kung ating gugustuhin. So next time kapag sanay na sanay na tayo, ay dadamihan-damihan na natin ang pag-aalaga kasi parehas din naman yung effort saka yung time na ginagastos natin. Yung kinukonsumo natin sa buong araw. So, yun ating gagawin. Dadagdagan natin para hindi naman sayang yung araw na lumilipas. So, ito na mga ka-abroad ang ating mga kasisiwan. Nailipat na natin lahat. Bali, ang natira sa ating 103 na heads ay 92. So, 10% mortality rate. Ewan ko lang kung normal yun o sobrang taas. Bali, 11 heads yung nawala mula sa first day hanggang mag 11th day. Ayan. So sana magtuloy-tuloy na sila dito. Medyo naninibago pa sila kasi may mga siwang yung sahig kumpara doon sa dati nilang tirahan na karton, walang butas-butas. So eventually masasanay din. Titingnan-tingnan lang natin baka mayroong nabubuslot o lumulusot yung paa doon sa pagitan ng mga sa siwang ng kawayan, eh maagapan natin para hindi sila mapilayan. And eventually, mag-aano rin naman yan, matututo rin sila. Masasanay din sila niyan. So ngayon mga stress pa sila, pahinga muna na konti. And after some time makakabawi rin sila at masasanay na silang magpaikot-ikot dyan sa kanilang bagong kulungan. And kapag medyo oversize na sila para sa kulungan yan, i-adjust naman natin dito sa kabilang ito. Meron tayong maglalagay rin tayo dito ng adjuster. At hanggang dito sa may tapat ng pintuan ay i-adjust natin kung kinakailangan. So, yan mga ka-abroad ang update sa ating mga chicken sa panglabing isang araw. So maraming salamat sa panonood and hopefully ay may matututunan tayo sa panonood sa video ito. Maraming salamat. Bye-bye.